Guys, what's up? RIC VLOGS T V back. Ito guys, um, dito tayo ngayon sa bukid. At uh, naging uh, problema po natin dahil po ang mga manok po natin dito, um, kinakain po ng ng pusa. O yung pusa na ano, pusang gubat. Ngayon ang gagawin natin guys, gagawa tayo ng panghuli ng pusa. Ayan, puporma muna natin. Kaya yun, sana mahuli natin. Ito, kawayan. Kulungan, kulungan. Makukulong siya dito once papasok siya. So, mamaya guys, pag matapos to, yan, ipapakita natin, ipakita ko sa inyo kung paano ginawa itong panghuli ng pusa na to. So, update ko lang po kayo mamaya guys. At don't forget to subscribe, like, share, and comment to my YouTube channel, RIC VLOGS T V. Taong bukid muna tayo ngayon dahil po wala po tayo sa Manila, nandito tayo sa probinsya. So mamaya, update ko po kayo. So ito na po guys, na porma na po. Yan. Ito po yung gawin naming panghuli ng ano, pusa, dahil marami na pong na ano na nawala na pusa. Ta kagabi tatlong piraso. Kaya kailangan na pong gawa ng paraan para mahuli po yung pusa na angain ng manok. So yan, malapit na matapos guys. Ayan po, abangan nyo po mamaya guys. Tapusin natin to. So yan na po guys. Yan, natapos na, porma na. Sana po pala din at makuha yung yung pusa na ng ano, ng kakain ng manok. Siguro mamayang gabi ilagay namin doon sa gitna ng tubuhan para matapos na. So maya guys, uh, ano na lang kulang dito guys eh, yung sira. Mamaya pa namin gawan, kulang yung pako. Kuha kami pako guys. So let's go. So ito na po guys. Ito na po yung sinabi ko po sa inyo na pang ano, pang panghuli ng ano, kasi grabe mga inang manok talaga. Tapos sana mahuli siya. Diyan po. At diyan lalagyan ng isang manok. Ito po yung pang, pang ano natin, pangwitik. Iyan. Para pagpasok wiwitik po siya. So yun guys, hope na mahuli. So ito guys, don't forget to subscribe, like, and share YouTube channel RIC VLOGS T V. Thank you.